Kasarap, kain tayo. Ulam ko ay labong na ginataan. Walang sahog yan, mga kasalsera po. Tanlad lang sahog, oh. Kain tayo. Oh. Parang may sahog lang ito, sarap. Ayan mga salserap, nagata ko ng labong. Ayan, pinakuloan ko na nga yan. Walang sahog yan, tanlad lang. Labong. At yan, pinakulaan ko na siya. At ito, ang sahog lang niya ay tanlad. Wala tayong sahog eh. Ayan, lagay mo liputok. Ayan, simple lang ang luto nito. Walang... Yan, ito na. Mga kasarap, kain tayo. Walang sahog yan, mga kasarap, walang sahog yan. Tanlad lang sahog, oh. Simple luto lang, pero masarap. Dito na basta sa probinsya ka, kahit walang sahog, okay na. Kasi yung mga dito, gulayin, hindi mo na bibilihin. Ano, hindi na rin binibili, pati tanlad, hindi na. Kahit walang sahog. Okay na, ulam na. Sa mga nakakaranas po nito, alam ko, mga taga-probinsya lang at taga-bukid. Nga po. Yung mga panahon po, ito po talaga ingredient nila, tanlad lang. Para may bitsin ka na rin yan. Hindi ako nagbibitsin po. Ayun ang pinakabitsin ko, tanlad. Hanguin ko lang pala, ito na. Anong uling? Kaya ang uling, oh. Tanlad ang ulam, oh. Anong sahog? Para may sahog ka na rin ito eh. Ang sarap, sarap. Paborito ko ito, labong. Ang mga naghahanap na pala ng long form video. Itong long form video. Wala sa music. Kasi sa short video ko, may music po yun. Kaya dito po kayo mag sa short video. Ang sa long form video. Sobrang sarap po talaga. Promise.
Pag tanlad ng sahog mo, parang may ano ka na rin, parang may sahog ka na rin.